Teacher, maggagawa po tayo ng ABC.
A, B, C, D.
ABC po.
Turuan ko siya para di siya pabobo-bobo.
Kasi magagalit si Daddy.
Ano? O ano to?
A, B, I, O, D,
Mag-A, B, C, D ka.
A, B, C, D, E, F,
E, F, E, ito.
R, G, H, I, G, J, K,
G, E, I, G, J, K, L,
L,
J, K, L, M.
J, K, L, M,
Wait lang, letter N na tayo. Asan yung nakatiklop dito kagabi eh?
N.
I-trace mo yun ha. O, letter N.
Teacher. Hello, teacher.
Tumingin ka dito. Ganyan o, ganyan o. N. Tama na yung kamay mo.
Turuan mo ako ah, kapag mo ako turuan. Lagot
Mais ka!
ako, teacher.
N yan ha, N. Ito, O. P. Ito, Q. R.
Hindi marunong yan eh.
S. T.
Hey.
O, dyan muna. Dito, sandal mo to.
Oh, teacher.
Ayusin mo, ipit. Asa ba yung ipit mo? Yung ano, flowers. Asan na yung flowers? Oh. Ayusin mo yung N! Hindi ganyan yan. Hindi ganyan yan ha. Hindi yan ganyan. Ayusin mo. Tayo mo na yung tubig ko.
Ikaw naman ah! Damihan.
Hindi ganyan ang letter N na ganyan daw yung N niya. Pa W.
Ana!
N!
Ah!
Tutukin kita dyan. Ganyan o, ganyan.
Turuan mo ko.
Tapos ganyan. Ito.
Turuan mo ko ah.
Ikaw.
Hmm? Oh, no.
Ayusin mo.
Teacher, away ako ni Mami.
Saan mo dyan? O, ano yan? Letter N. Anong letter yan? N!
N.
O, magano ka dyan ng N. Tinuro ko. Paano?
Ganyan.
Anong ganyan? O, paano? O. Tapos, ganyan. O. O, gawin mo ulit sa kabila dito.
Ganun. Ow, ow.
Ang gulo kasi. Anong ganunin? Pinapahaba ko nga yung box.
Ganun.
N, dito ka magsisimula. Dito, dito. O, gawa ka na.
Sige. Ganyan. Ganyan.
Pababa! So, ganyan o. Pag ganun o. Pag ganun.
Ito, pa ganon.
Opo.
Ah, ganyan.
Ayusin mo, ayusin mo. Inis ako. Wala, mag-aral na mabuti.
Yes!
Bilisan mo dyan ha. Teka nga lang. At ako'y may sinaing habang nagtuturo. Teachers for today. So, kinukuha na ako ng langit. Luto na to. Wala na akong hugasin. Malinis na.
Mama! Ma!
Ano naman yun? Game na. Wait lang, kapatayin ko lang yung ilaw dito.
Mama! Mama, alam mo may momo! Mama!
Ba't tinitigyawat ako? Maglilip lang ako.
Mama, dati may momo!
Pauwi na yung daddy mo.
Lagot ka kay Daddy. Alam mo, ayaw mo maniwala, ah. Abelo!
Masyado tayo maputla. Pasa na, tinuturo ko. Aray ko.
Oh, hello, Tita.
Kinakain ba yan? O, letter N na.
Okay, letter L. L.
Ayusin mo, ayusin mo.
Water.
Okay.
Oh, ano yan? Letter A yan. Asan yung N dyan? Kagaya na ito ang ginawa mo.
Ha? Nata? Okay. Kaya sa dito.
Ano yan?
Kulit mo. Ang kulit.
Huwag mo ayusin. Huwag mo ayusin, ha? N, pa ganyan, oh. N.
N!
No, pag tatay mo nagturo sa'yo, nangyari ka dyan.
Teacher, please. Papaluin ako ni Mami kasi ayaw na akong turuan siya, teacher.
Isa mo na.
Kasi iiyak ako. Natatakot ako.
Anong letter yan?
D.
N yan, N yan.
N. Ano, ulit, ulit. Ano to? N.
Ito na.
Okay.
Gusto ko kumanta. Letter N yan. Tingin ng N mo. Oh, saan? Ano? Wait lang, ayusin ko lang yung electric fan. Saan na? Ano yan? Di maayusin? Babaliin ko ang kamay mo. Saan mo?
Ano mali?
Ayusin mo yung paghawak mo.
Ano mali yan?
Di yan mali. Tama yan.
Tingnan mo. Ilan mo. Ilan mo. Tapos, ilan mo.
Hindi, hindi. Saan mo?
<laughs> Kaya. Nana. Aw.
Ay, naku.
Palo.
Tagal. No, tinitigyawat na naman. Kakatapos ko lang.
Hoy, ikaw naman, ma. Hoy, ikaw naman.
Kakatapos ko lang kasi Oh.
Hoy, ikaw naman. Ikaw naman. Iaan mo.
Hawakan mo, hawakan mo.
Sige.
Ito, ayos mo. Tumingin ka dito, tumingin ka dito.
Teacher.
Ganyan yung letter N.
Ay, no. Teacher. Gagawa na ako. Letter E.
Oh, ikaw naman.
Sige. Letter E.
Tata. Sundan mo yung ano, sundan mo yung linya.
Sundan mo yung linya. Sundan mo.
Sundan, sundan. Tapos pag ganyan.
Tapos,
Pa.
Oh.
Kan. Yan. Tapos pag ganyan. Oh. Okay. Saan naman?
Ito pa, N.
N. N. N. N, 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 N.
Ganyan lang, oh, pag letter N. Oh, ano mahirap doon? Ano mahirap doon? Oh, letter O.
Letter L.
O ka na, O ka na.
O. Mali.
O lang, O lang.
O. O.
Ayusin mo O mo, ayusin mo.
O. O. Okay. Yan, ganyan. Tama yan.
Lang, okay na to. Bye, guys.
Bye-bye.